Hello YouTube, Rommel Mix Vlog, welcome to my channel. At ang reaction video po natin ngayon mga idol, at ito ay Night Spear Fishing ni Yayang B. Yan, subscribe ni si Yayang B mga idol. At syempre kung bago ka pa lang sa aking channel, eh, huwag kalimutan mag-subscribe at piki-click ng notification bell at select all para updated kayo sa aking mga i-upload na mga bagong reaction video na gaya po nito. Tirahin na po natin to bago pa tirahin ng iba. Let's play! Yun.
Kumusta mga kayayang? Welcome ulit sa ating YouTube channel. Papunta kami ngayon sa Parola ulit. Anong
Sa Parola ang kanilang mga lokasyon.
sa Kapandan kami na mana ni Rubin, yung mga kapatid ko sa sila Nomi. Kasama natin si Tata,
Ganda ng isla nila idol, oh.
saka si Puloy.
At syempre, bago po tayo manood ng mga spear fishing, kape po tayo.
Kasakwa natin si Manong. Sa lahat ng mga nagtatanong kung taga kami dyan, kami po ay taga Barangay Balibadon, ah, sa munisipyo ng Cortes, Surigao del Sur.
Hmm, taga Surigao pala si Idol Yayang B.
Update tayo sa parapol natin. Ah, naibigay ko na kay Busanas yung mga handle, tapos may natapos niya siya apat. Tapos bukas ah, kukunin ko yung apat para pinturahan. Yung shafting nating sampo, ah, patapos na. Kalmado ng ah, dagat ngayon.
Ang, ang linaw naman ng dagat.
Nung nakarang araw, grabe, lakas ng alon. Kaya kagabi, sinubukan namin mamana sa Parola. Ah, may nahuli naman, kaso medyo malabo pa. Tapos ngayon, susubukan na namin. Ah, sana makarami. So yun, sa lahat ng bago pa lang, ah, paki-subscribe at paki-support naman po yung aking YouTube channel.
Ano, may kubo sa ano, sa likod ni Idol Yayang B, may kubo sa likod.
So, time check muna. Five, five.
Oh, ang linaw ng ano. Biyahe na sila idol. Papunta sa spot nila. You know, may kubo sa ano. Ano yun, bahay? Parang ano, parola. Yo. May ilaw pati. Yun, no? Ang ganda ng isla nila, idol. Yang may mga ma parang maalon, mababaw yan na parte.
Dito mga kayayang, yung pinakamahirap na daan kapag uh, tuwing amihan. Ay laking alon dito. Ito lang kasi yung daanan namin kapag malaking alon. Lalo na kapag malakas ang hangin.
Bilis naman ang takbo ng bangka nila, idol, oh. Ayun na.
five fifty-six na mga kayayang.
five fifty-six.
Kararating lang namin ah, dito sa spot. Meron ng buwan mga kayayang.
May buwan eh.
Siguro mga alas nuwebe yan.
Sa amin pag may buwan, ano, ah, parang mailap yung isda pag gabi pag may buwan.
So yun. Uh, abang-abang para.
Sa hindi na nagta, sa hindi pa po nakakaalam diyan, ako po ay na, nagna-night spear fishing din sa probinsya namin. Yun, nagagayak na si Idol Yayang B. Yun yung mga, yung pana niya na slicer, yung pagkagawa ng pana ni Idol. Oh. Yun, no? Pumailalim na si Idol. Ay, bumungad na na, bum-, bumungad ay yung ano, ilak, kung tawagin sa amin ay danoy. Laki. Ang laki, mahigit ito isang kilo. Biniwano, unang pana ni Idol Yayang B, ilak. Oh, nice. You know, may ano, bawal to panain sa amin eh. Ano, yung kapamilya ng parrot fish. Binabawal, binabawal ho ito ng mga bipar. Ewan ko kung bakit. And, uh, alam, bawal din kila Idol kasi hindi naman pinana ni Idol eh. Bawal. Ayun oh, nakita ko yung buntot. Panggisan, ayan. Lagot ka. Hmm, sapul. Sapul ka, banggisan ka. Kung tawagin sa amin ay banggisan o di kaya ay surahan. Iba't iba kasi ang uri ng banggisan. May banggisan na tinatawag na walang sungay dito sa noo. At saka may banggisan din na orange ang buntot. Kape. Oh! Ang sarap panain ang lapad ng isda. Yun oh, mungit. Paborito ko to mga idol, ang mungit ay lalo na pag bagong kuha ay paborito ko to sa kinilaw. Nice shot oh. Sa puruhan na tamaan.
Ayun oh, laki. Yun ay nailap. Ayun pa eh. Parang ano, talukito. Hmm, sapul ka. Talukito. Eh hindi. Parang hindi. Anong isda ito? Malapad. Talukito ka? Eh hindi. Hindi, iba sa talukito. Ang tawag, ay tama, narinig ko kanina sabi na idol, lapis. Tawag dito sa amin din lapis. Lapis. Hindi lapis, lapis. Ayun pa isa. Uy, ang dami. Sapul ka. Hmm. Ayun pa, oh. Oh, oh, sumalubong, oh. Napakaganda panain. Yung hindi ka na maghirap maghabol. Kusang lalapit sa iyo ang pinapana mo. Ayun pang isa sa baba. Ayun, oh. Hmm, sapul ka. Ang sarap panain talaga pag ganito kalalaki na yung isda. Lapis. Pero pagkaalam to ito eh, ano, malangsa to eh. Ay, syempre, isda, malangsa talaga. Ayun oh, pang ilan na yung pana ni Idol, hindi ko nabilang. Yun, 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 dala-dala yung alambre sa ilalim oh. Ito yung sinasabi ko kanina mga idol sa nauna kong video na ni-reaction, yung kay Pansboy T V, shoutout sa'yo idol. Yung pana niya ay walang sima ang dulo. Kung papanain niya yung isda, igaganon pa niya, itutusok. Pero kay Idol Yayang B, yung may sima yung dulo, pag natamaan, kahit malaki, bibitawan lang, hindi nabubunot. Ito mas maganda na ano, na ano. Pero kasi, kasi kay Pansboy, mga ano lang yun eh, mga medyo maliliit lang. Pero ito kay Yayang B ay malalaki, mga malalaking isda ang binabanatan nito eh. Kwarta na to, idol. Ayun, tumago pa oh. Sumandal talaga sa bato. Akala mo hindi ka nakita. Hmm, sapul ka. Akala mo hindi ka nakita ah. Ito labungan. Tawag sa amin. Labungan.
Yung iba nito mailap pag may buwan. Pero dito ay kaya sa spot na idol. Ano yun? Ayun, mungit, mungit. Ito na yung mungit na may orange sa katawan. Ito ay malansang malansa talaga. Ito na yung mungit. Ang magandang luto nito pag malaki ay ihawin muna tapos bago gataan. Masarap ito. Oh, nice. Yun, ano ito? Ay, mailap. Mailap. Di na napana ni Idol. Ayun, sa butas na naman ang mungit. Sa amin kasi pang idol sa probinsya, pag nag-night spear, nag-night spear fishing kami, pag nagkumakain na kami sa tabing dagat, ito talaga yung paborito ko. Yung, yung mga kasama ko ay iniihaw, pero ako ay hindi ko to iniihaw, kinikilaw ko lang ito. Lapad oh. Oh, big size. Ah, ang daming huli ni Idol. Ay, yung malaking ilak oh. Yung surahan. Yung lapis, lap, lapis. Yayang B, yung bangka. Wow! Hila na. May ano pala sa idol na pana, oh. Parang grouper. Yun, ang dami. Isa. Ang lalaki. Oh, nice.
Alauna forty-three.
Umuwi sa, sila ay alauna na madaling araw, one forty-three A M. At syempre mga idol, di hanggang dito na rin, na lang din po tayo. Kung gusto nyo makita yung mga ba-, mga video ng mga, mga upload na video ni Yayang B, ay puntahan nyo po yung channel niya. Ang pangalan ay Yayang B. Kaya marami-rami pong salamat idol sa panonood. God bless.